Isa na naman pong Dear SV Day at ngayong araw po pupunta tayo sa Laguna para tulungan ng dalawang batang magkapatid na sa kabila ng kanilang kahirapan nagsusumikap pa rin. Sobrang hirap ng buhay ng kanilang pamilya. Nakatira lang sila sa gitna ng bukid. Tapos ang baon nila minsan asin lang at kanin, minsan pa nga wala. So ngayon, bibisitahin natin sila. Ay, nakarating na sa wakas after ng 3.5 hours na biyahe. Nandito na tayo sa Santa Maria, Laguna. Dito natin makikilala yung magkapatid na nakita natin na nag-viral recently dahil nahihiya silang kumain ng kanilang mga baon. Kasi yung baon nila ay kanin lang at asin. Medyo looban na ho ito at talagang probinsyang probinsya. Talagang sariwa yung hangin eh. Kakaiba, yung mind mo parang nare-refresh at nakakapag-isip ka. Na-appreciate mo at nagiging grateful ka sa mga blessings mo sa pang-araw-araw. Alas 12 ng tanghali, medyo tirik na tirik ang araw pero ngayon yung simula ng shoot natin kasi dadalawin natin yung magkapatid sa lunch break nila. Pumasok lang kayo araw-araw para pag natapos kayo, maging teacher kayo, maging sundalo, maging nurse, maging Air Force, maging doktor. Dahil sabi nila, ang kabataan daw ay pag-asa ng bayan. So kayo yun, mga bata. Nakakabilib yung mga pangarap ng mga grade 4 students. Binigyan ko lang sila ng mga konting advice para mag-aral sila na mabuti, pag-igihin nila para matupad yung mga pangarap nila sa buhay at matulungan nila yung kanilang mga pamilya. So ngayon, meron ka bang trabaho?
Wala pa.
Pero yung mga iniinom nyo, paano?
Nag-iigib po.
Natutuyo siya, ibig niyo sabihin.
O, paggawa po ng mga palay po, nagpapatubig sa loob.
May ahas ba rito? <laughs> Totoo?
Ayan po, mga butas po.
Happy ka? <laughs> Tay, tay!
Tay, sama kayo dito, tay!
Tara, ako po si SV.
Baba kayo dito, tay!
Kamusta ho? Ako si SV.
Baba kayo dito, tay!
Kamusta ho kayo? Baba kayo, tay. Mula sa munisipyo ng bayan ng Santa Maria, Laguna, may mga dala ho sila mga punla o mga seeds.
Tingnan niyo yung mga bundok, oh, napakaganda. Napapaligiran yung bahay nila ng palayan tsaka bundok. Paborito ng mga Pinoy. Papahinga muna kami, kakatapos lang namin magmerenda. Medyo nakakaantok dahil sarap nung kinain namin pansit tsaka tinapay. Nabusog ako sa kinain natin. Kamusta kayo? Nabusog ba kayo?
Opo.
Oo. Opo. Sige, hindi pa tayo tapos. Sumama muna kayo sa akin. May pupuntahan tayo. Ito magana pa.
May minsan naglolo.
Alam mo, oh, masakit sa puwet to. Oh, ito yung unang regalo ni Kuya SV para sa iyo, Ryzen at Crislyn. Gagawin ko na kayong distributor ho ng Front Row. Ito ho yung mga binebenta namin mga health and wellness products. Gusto ko magkaroon kayo ng pangmatagalan na tulong mula sa amin. Kaya ang huling handog ng Dear SV para sa inyo ay isang negosyo package.
Sa lahat ng itinulong mo po dito. Maraming maraming salamat.
Alam mo, nung bata ako, paborito ko to yung ano, tawag namin dito sa labas ng mga public school, doon sa mga school sa amin sa Sampaloc, Pinoy Hot Cake. Sarap nga. <laughs> Sisimula na sila magluto ng kanilang pinakabagong produkto sa negosyo nila, yung Pinoy Hot Cake. Pila na agad mga bata dito. So, binigyan natin sila ng negosyo package para makapagbenta sila sa mga schools dito, sa bayan. Kompleto to, may french fries. Ha? Sana all daw. So, ayun, bago ko umalis, naglaro muna kami, nagbike tayo. Okay ba?
Opo.
Napakaganda na ng bike niyo. Parang gusto ko rin bumili ng sarili kong bike.
Hindi daw paki.
Pakis?
Nakaharap sa akin siya.
Thank you. So, ayun, kakatapos lang natin mag-shoot ng Dear SV. Lahat na pupunta natin. Ito yung isa sa mga gusto ko sa ginagawa ko sa Dear SV. Naiikot ko yung bansa natin, Luzon, Visayas, Mindanao. Minsan na na-appreciate mo rin na sa ganitong lugar ka kasi simpleng buhay dito. Masarap magmuni-muni, masarap mag-isip-isip. So, kita-kita tayo ulit sa mga next episodes ng Dear SV.